Ang ating tatalakayin sa bidyong ito ay tungkol sa sinusuring site o lugar ng ating ka-TH na si Kobe Kobe. Makikita natin dito ang mga kakaibang bato at mga naglalakihang puno sa paligid. Masasabi nga ba natin na ang mga bagay na ito sa paligid ay mga lehitimong marka? Kung ang mga ito ay lehitimong marka, ano naman kaya ang nais nitong ipahiwatig? Ang tagumpay ng isang treasure hunter sa paghuhukay sa mga nakabaong kayamanan ni Yamashita ay nakasalalay ito sa tamang pagbasa ng mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon. Para ating mabasa ng tama ang mga markang ito, kailangan nating hasain ang ating kakayahang bumasa ng mga marka. Kaya sa bidyong ito ay sama-sama nating pag-aralan, suriin at basahin ang kahulugan ng mga markang ito na natagpuan ng ating ka-TH sa kanyang site. Mapapansin natin dito ang naglalakihang ugat ng puno. Base sa itsura ng mga ugat nito, masasabi kong ito ay ugat ng napakatandang puno. Katabi nito ay ang mga kakaibang bato na ito. Mapapansin natin na ang kanilang ibabaw ay nababalutan ng maliliit na bato o mga graba. Meron na ring isang malaking bato dito na may lumot kung saan ay masasabi kong isang lumang bato. Inulit-ulit kong pinagmasdan na mabuti ang batong ito, pero sadyang wala akong nakitang masasabi nating lehitimong nakaukit na marka. Ang tanging umagaw sa aking pansin ay ang hugis nito dito sa kanyang isang gilid na ibabaw na isang arrowhead. Pagdating sa mga arrowheads na marka, ito ay nagtuturo ng isang importanteng direksyon. Kaya kung saan ito nakaturo ay kailangan natin itong puntahan at suriin ito. Isa ulit ito sa mga kakaibang bato na nababalutan ng maliliit na bato. Mapapansin natin na ang mga sanga ng punong ito ay malalaki at nakapahalang.
Ito ang pinakamalaking bato dito sa lugar ng ating ka-TH na nababalutan ng mga maliliit na bato. Base sa aking opinyon ay may halong semento ang bagay na ito. Ang semento ay sadyang mas mabilis itong marupok kumpara sa tunay na bato. Kaya ang nagiging resulta sa kalumaan nito ay mas nauunang nalulusaw ang semento, kaya lumilitaw ang mga naihalong maliliit na bato. Kung ang batong ito ay direktang nasa ilalim ng malaking sanga ng matandang puno, may posibilidad na meron itong nilalaman sa loob. Nakikita natin dito na ito ay pinupukpok ng ating ka-TH na si Kobe para ito ay ating masuri kung ito ay gawa sa semento. Ito ay kanyang natapyasan at masasabi kong ito nga ay may halong semento. Mapapansin naman natin dito ang mga batong maayos na nakasalansan at nagsisilbing pader. Pagdating sa ganitong pagkakaayos ng mga bato, may posibilidad na ang deposito ay maaaring nakabaon sa likurang bahagi nito. Base lamang sa aking opinyon ay maaaring may mga nakaukit na marka sa mga bato sa paligid. Pero ang mga ito ay sadyang kumupas o nabura na dahil sa sobrang kalumaan ng mga batong kinalalagyan ng mga ito. Nakikita naman natin dito ang isang malaking bato na di tulad ng ibang kumupas na mga bato ay medyo maayos pa ang itsura nito. Pero ang kakaiba dito ay binalutan ito ng ugat ng puno. Posibleng may laman ito, pero bago natin ito subukang basagin ay mas makakabuti kung meron tayong makikitang ibang marka sa paligid na nagbibigay importansya sa kinalalagyan nito.
Base ulit sa aking opinyon, ang pinakamalaking deposito ay posibleng nakabaon dito sa ilalim ng malaking puno na ito. Sadyang isa ito sa mga karaniwang paraan ng mga sundalong Hapon gamit ang mga puno para hindi basta-basta o madaling makuha ang kanilang mga itinagong kayamanan ni Yamashita. Sa kabuuan, ang site ng ating ka-TH dito ay masasabi kong positibo ito dahil sa mga kakaibang bagay sa paligid nito. Maaring may dating mga nakaukit na marka sa ibabaw ng mga malalaki at lumang bato sa paligid, pero ang mga ito ay nabura dahil sa sobrang kalumaan ng mga ito. Kaya ang maaari nating gawin dito ay ang mag-trial and error sa ating paghuhukay hanggang sa ating madatnan ang buried marker o nakabaong marka. Pero base sa aking opinyon ay hindi lamang iisa ang nakabaong deposito sa lugar, kundi ang mga ito ay hiwa-hiwalay na deposito. Maliban dito, base sa itsura ng malaki at matandang puno ay meron itong hindi nakikitang tagapagbantay. Maraming nagsasabi na ang pagbasa sa mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon ay sadyang napakakomplikado. Kaya naman ay maraming nawawalan ng pag-asa na siyang pinakadahilan ng kanilang pagsuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita. Pero pagdating sa mga taong tunay na may alam, ang pagbabasa ng mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon ay hindi gaano itong komplikado. Kaya ipagpatuloy mo lamang ang pagkalap ng mga kaalaman at paghasa sa iyong kakayahang bumasa ng mga marka. Hindi magtatagal, ang iyong kakayahan na ito ang siyang magiging susi sa iyong pinakauna at sunod-sunod na tagumpay. At hanggang dito na lamang tayo sa bidyong ito. Ako si Elmo Zugwalt na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.